Nilagyan natin ng saha ng saging ang pagkain ng alagang baboy natin. Yan ang sikreto natin para makatipid tayo. At ang tatakaw nila at ang lulusog pa. Magandang umaga mga kamangyan. Ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano tayo nakakatipid sa gastos para sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Malaking tulong ito para sa ating nag-aalaga ng baboy at sa mga mag-aalaga pa lang. Kaya panoorin nyo hanggang dulo ang ating video. Ito mga kamangyan, kukuha tayo ng saha ng saging o ubod ng saging. Yung puno na nakalitaw ang ugat ang ating kukunin dahil kung bubunga itong puno na nakalitaw ang ugat ay kaunti lang at payat ang kanyang magiging bunga. Kaya ito ang ating kukunin. Ang magandang klase ng saging na ibibigay natin sa ating mga alagang baboy ay saba dahil hindi ito mapakla o mapait. Hindi tulad ng tundan o ibang klaseng uri ng saging. Ang puno naman ng saging na pinagkuhaan nyo ng bunga ay pwede ring ipakain sa ating mga alagang baboy para hindi nasasayang ang puno na pinagkunan ng bunga. May pakinabang pa rin. Kaya kung may tanim kayo na mga saging ay malaking tulong ito sa ating mga alagang baboy. O kung wala naman kayong tanim at may alaga kayong mga baboy, ay pwede rin kayong magtanim pang suporta sa pagkain ng ating mga alaga. Lalo na ngayong panahon na tag-init, wala tayong mapagkukunan ng mga kangkong at mga organic na pagkain para sa ating mga alagang baboy. Dahil lahat ng parte ng saging ay pwede nating mapakinabangan. Bukod sa bunga na pwede nating kainin at ibenta, ang dahon ng saging ay pwede rin nating ibigay pang merienda sa ating mga alagang baboy. Kaya kapag kukuha tayo ng saha ng saging o ubod ng saging, ay tinatabi rin natin ang dahon para pang merienda ng ating mga alagang baboy. Ang isang puno naman ng saging ay pandalawang araw na natin na pakain sa ating mga alagang baboy. Ganito lang ang ating gagawin mga kamangyan. Tatanggalin lang natin ang magulang na balat ng puno ng saging. Kung mayroon kayong gulok o itak, ay madali nyo lang matatanggal ang magulang na balat ng puno ng saging. Babalatan nyo lang, tatanggalin nyo yung kulay green. At kapag naging kulay puti na itong puno ng saging, ay pwede na nating itabi para tadtarin ng maliliit. Ito na mga kamangyan ang puno ng saging na ating kinuha. Pati ang dahon ng saging ay dyan na rin, tinabi na rin natin. Yan ay ibibigay rin natin mamaya pagkatapos natin silang mapakain. Itong nakuha natin na saha ng saging o ubod ng saging ay tatadtarin natin ng maliliit. Mas maganda sana kung mayroon tayong machine na pangtadtad dito sa ubod ng saging para mas mabilis ang ating pagtadtad. Pero sa ngayon ay mano-mano lang muna ang ating gagawin. Kapag nagka-budget na tayo ay bibili na rin tayo ng machine pangtadtad dito sa saha o ubod ng saging para mabawasan ang ating oras na pag-prepare dito sa kanilang pagkain. Lalo na at parami na ang ating mga alagang baboy. Marami na rin ang ating kakailanganin na saha ng saging para ibigay sa kanila. Dahil naglalaan rin tayo ng isang oras para mapuno itong tab, ginagawa naman natin yan sa umaga pagkagising natin habang tayo ay nagkakape. At ang tinatadtad natin na saha ng saging ay pang pagkain na nila sa loob ng isang araw. Ganyan karami ang naibibigay natin sa ating mga alagang baboy. Ang isang tab ay pang isang araw lang. Kaya kung i-convert natin sa I P A o commercial feeds, itong isang tab na saha o ubod ng saging ay malaki talaga ang ating natitipid. Ang kailangan lang natin ay sipag para mabawasan ang ating gastusin dito sa pagpakain ng ating mga alagang baboy. Yan na mga kamangyan, itatabi lang muna natin itong saha ng saging. Marami-rami pa ang ating tatadtarin mamaya. Uunahin lang natin ito para mapakain natin ang ating mga alagang baboy at mapakita natin sa inyo kung paano tayo magpakain. Ganito kalalaki na pagtadtad ay pwede na rin, pero mas maganda kung mas maliliit pa dito. Mamaya pagkatapos nating mapakain ang ating mga alagang baboy ay magtatadtad tayo ulit para sa buong araw nilang pagkain. Itong ipiprepare natin ngayon ay para sa walong biik. Ang sukat natin dito sa saha ng saging para sa walong biik ay tatlong tabong saha ng saging. Yan mga kamangyan, ganyan karaming saha ng saging ang bibigay natin sa walong biik. Tapos lalagyan natin ng commercial feeds. Isang takal naman na commercial feeds. Ang gamit natin ay starter at dalawang takal na darak ng palay.
Tapos sa tubig naman, pinakasabaw nila ay kayo na mag-estimate mga kamangyan. May mga baboy o biik na ayaw nila ng masabaw ang kanilang pagkain. Pero dito sa alaga ko ay kabisado ko na. Mas gusto nila ang marami ang sabaw. Malakas kasi silang humigop ng sabaw ng kanilang pagkain. Ibigay na natin, naghihintay na ang ating mga biik. Yan mga kamangyan, na ibigay na natin ang pagkain ng ating mga biik. Sakto lang rin sa kanila ang pagkain na ating ibinigay. Mamaya ay mauubos na rin nila yan at masisimot kahit yung saha ng saging. Iwanan na muna natin sila, mamaya na natin sila babalikan. Pakainin na muna natin itong ating mga inahin at ang ating bulugan. Sa ating mga inahin naman ay isang takal lang ng saha o ubod ng saging. Pare-parehas lang rin ang takal ng kanilang pagkain.
Tapos lalagyan rin natin ng isang takal ng darak ng palay na may halong commercial feeds. Tig isang takal lang rin sila. Ang sukat ng darak ng palay at commercial feeds na hinahalo natin sa pagkain ng ating mga inahing baboy, kasama na rin ang bulugan, ay one is to two. Sa isang kilong commercial feeds ay dalawang kilong darak ng palay ang ating hinahalo. Ang commercial feeds natin ay breeder. Uunahin nating pakainin itong si Bernadette. Yan mga kamangyan. Gustong gusto ni Bernadette itong pagkain niya na mayroong saha ng saging. Kahit sa buntis na baboy ay pwede rin itong saha ng saging. Ito ngang si Bernadette ay buntis na. Pang forty-two days na ng kanyang pagbubuntis. Nakaka-recover na siya at bumabalik na ang ganda ng kanyang katawan. Sunod nating papakainin ay itong si Gina. Buntis na rin yan mga kamangyan. Pang ninety days na ng kanyang pagbubuntis. Nakaka-recover na rin siya at bumabalik na rin ang ganda ng kanyang katawan. Hindi tulad dati nung pinabulog natin siya ay payat talaga. Ito namang si Pia ay pang walong araw na ng kanyang pagbubuntis. Kaya payat pa rin siya. Pero ilang araw lang ay makaka-recover na rin yan. Ang takaw niya rin sa saha ng saging. Tingnan nyo naman mga kamangyan. Gustong gusto ng mga alagang baboy natin ang ibinigay natin na saha ng saging. Dito naman tayo kay M J. Bibigyan rin natin ng pagkain. Ito yung baboy natin na nanganak ng tatlo na kinagat niya yung dalawa at isa na lang ang natira. Isa lang ang nabuhay sa kanyang anak. Ang plano natin ay patatabain lang natin ito at kapag mataba na ay i-dispose na rin natin. Sayang lang kasi kung gagawin lang rin natin ulit siya na inahin, baka ulitin niya ulit ang ginawa niya doon sa unang panganganak niya.
Sa ating bulugan na si Max ay ganun din ang ating takal ng pakain. Isang tabong saha ng saging at isang tabo rin na darak ng palay na may halong commercial feeds. Gutom ka na, Max? Ha? Yan na mga kamangyan. Pakakainin na natin ang ating bulugan na si Max. Ang takaw rin ng ating bulugan dito sa saha ng saging. Maganda rin itong saha ng saging para sa ating mga alagang baboy. Bukod sa nakakatipid tayo para sa gastos sa pagkain ng ating mga alaga, ay maganda rin ito sa kanilang katawan dahil matagal silang magutom kapag ito ang ating pinapakain. Iwas dehydrate din, lalo na ngayon na tag-init. Mas kailangan nila itong saha ng saging at maganda rin ito dahil nakakatulong rin na tumigas ang kanilang dumi. Dahil itong saha ng saging ay gamot din sa pagtatae. Hindi lang ang saha ng saging, kahit na rin ang dahon ng saging o ang bunga ng saging. Sa mga bentahe nating baboy ay maganda rin itong saha ng saging dahil nakakadagdag ng siksik sa kanilang karne. Mabilis makapagpabigat sa ating mga bentahing baboy at ang kanilang taba ay manipis lang, lalo na sa mga binibenta na panglitsunin. Mas gusto kasi ng mamimili yung siksik at manipis lang ang taba. Ang kagandahan pa dito ay mananam ang kanilang karne dahil may halong organic ang ating pinapakain. Yan mga kamangyan, naubos na ang binigay natin na pagkain dito sa ating bulugan. Nasimot niya ang kanyang pagkain. Ganyan katakaw ang ating alagang baboy sa mga saha ng saging. Ang mga inahin natin ay naubos na rin ang kanilang pagkain. Ito si Bernadette, naubos na ang kanyang pagkain. Si Pia ay naubos na rin ang kanyang pagkain. Ayan, nasimot niya rin. Si Gina ay okay na rin, ubos na rin ang kanyang pagkain.
Kay Pia ay ubos na rin. Nasimot niya rin. Walang natira sa ating ibinigay na saha ng saging. Sa ating mga biik, tingnan naman natin. Ito yung mga biik na anak ni Pia. Hindi na muna natin binigyan ng saha ng saging. After one month pa bago natin bibigyan. At ito naman yung binigyan natin kanina. Tingnan natin kung naubos nila yung binigay natin na pagkain na may saha ng saging. Yan mga kamangyan, naubos nila ang binigay natin na pagkain na may saha ng saging. Wala man lang natira sa saha ng saging. At nagpapahinga na ang mga biik dahil busog na sila. Tingnan nyo naman mga kamangyan, ang ganda ng katawan ng ating mga biik, ang lulusog at siksik. Maganda rin ang feedback sa atin nung bumili ng biik natin na panglitsunin. Dahil mananam daw ang karne ng ating biik at malutong ang kanyang balat ng kanilang nilitsyon. Itong dahon ng saging ay ibibigay naman natin sa kanila. Ito muna, uunahin natin. Ibibigay natin dun sa ating bulugan. Ang mga biik ay bigyan rin natin ng dahon ng saging. Yan mga kamangyan, gustong gusto nila. Sa nagtataing baboy ay pwede rin yan. Bigyan nyo ng katawan ng saging o dahon ng saging ang inyong baboy na nagtatae. Dahil gamot din yan sa nagtatae nating alagang baboy. Binibigyan ko rin ng dahon ng saging pang merienda itong mga buntis natin na mga baboy. Maganda rin yan sa kanila at nakakatulong na nakakatanggal ng stress. Lalo na kung malapit na silang manganak. Ito ang ibigay nyo para mapabilis at hindi sila mahirapan sa panganganak. Nakakatulong ito para mapabilis at hindi sila mahirapan sa kanilang panganganak, para maaluwan lang ang paglabas ng kanilang mga anak. O paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng idea at makatulong sa mga may alagang baboy at nagpaplano pa lang na mag-alaga ng baboy. Kaya magtanim na kayo ng saging. Ito ay importante lalo na ngayong panahon ng summer. Wala tayong mapagkunan ng mga organic na pagkain. Pero kapag tag-ulan na, ay marami na tayong maibibigay dito sa ating mga alagang baboy. Sa mga O F W na patuloy na sumusuporta sa aking channel, maraming maraming salamat po. At sa mga subscriber at silent viewer, maraming salamat.
At sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa natin na video. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!